Good morning mga kalaki, good afternoon dahil po alas onse na ng umaga ngayon. Siyempre umaga pa rin alas onse, di ba? Kaya good morning. Okay. Okay mga kalaki, sa mga nagla-lunch po dyan, magla-lunch at magluluto o kaya naghahanda pa ng mga pagkain, buksan nyo na po ang mga cellphone nyo at makinig po kayo mga kalaki sa mga may hilig po dyan sa mga lucky numbers. Ito po ang magagandang tips para po sa pangmalakasan natin ng mga lotto jackpot po Pilipinas at abroad. Ito po ang magagandang mga numero mga kalaki. Sa mga nais po dyan makakuha ng mga lucky numbers natin na sa mga suki natin dyan na talagang loyal na loyal na nag-aabang po. Ito po ang mga legit na account natin mga kalaki. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkakalat dyan, hindi po ako yon. Subukan nyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot kasi hindi nga po ako yon. Okay? Ito po mga kalaki, tandaan nyo po, manood po mabuti rito dahil dito po, ito po ang legit na unang nagbigay ng mga lucky numbers, na unang nagpanalo sa inyo, si Red Parunquin po at si Lola Carmen. Hello, shout out po sa inyo dyan mga kalaki. Kung ready ka na, kunin mo na mga lucky numbers namin, kunin mo na ang listahan, ilista mo na at pwede mo pong alagaan at tayaan sa loob po ng tatlong araw bago natin palitan. Kaya tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao.
Meron ka bang kwan pate? Ah, ito?
Ah, wait lang, may bibili. Ano po?
Pineapple juice na Inkan.
Inkan po. Ma- malamig po, hindi. Malamig po, hindi.
Kano?
forty po. forty-two po itong heart.
Yung kwan ba ito, yung
Heart po.
yung
Ano po? forty-two po.
forty?
forty-two. Wait lang po mga kalaki, magbibenta lang tayo. Ito po, eight. Okay, kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, ito na po mga umpisa natin ang lucky numbers sa ten digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number twenty-seven, number thirty-four, number twenty-eight, number nineteen, number fifty-two, number fifty-seven, number sixty-one, number twenty-nine, nine, at number thirty-four, at number eleven. Ayan po mga kalaki, isunod na po natin ang eight-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number sixteen, number twelve, number twenty-five, number twenty-eight, number thirty-two, number thirty-one, number six, at number nine.
May sobre ka? Ate, may sobre?
Ala po.
Ah, wala.
Apo. At syempre meron po tayong seven-digit lucky numbers abroad. Ito na po. Number fourteen, number twenty, number twenty-eight, number thirty-two, number thirty-six, number nineteen, at number three. At ito naman po ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five mga kalaki. Kunin mo na. Number sixteen, number twenty-one, number twenty-four, number fifteen, number two, at number eight. At syempre, ito naman po ang six-digit lucky number zero to nine. Kunin mo na mga kalaki, number three, number eight, number five, number one, number two, at number six. At ito naman po ang five-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Ito po sa abroad po ito, ah, kunin mo na. Number twenty-four, number thirty-seven, number nineteen, number ten, at number twenty-three. <clears throat> Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po mga prices sa Pilipinas ha. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account. Nako, kinukuha po ang picture ko namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook. Hindi po kami yan. Ingat-ingat. Baka mali kayo nasasalihan sa private consultation. Hindi po kami yan. Mga fake account po yan. Subukan niyo pong tawagan yung mga yan. Hindi po yan magpapakita sa inyo. Hindi niya po kayo sasagutin. Hindi po yan magpapakita kasi fake po sila. Subukan niyo pong hanapin ako sa mga yan. Hindi po yan sasagot. Okay, ito po ang legit na account natin, Red Parunquin. Tandaan niyo po lagi ang followers ha. Dapat maraming followers. Merong three hundred fifty-five thousand followers. Yan po yung ginagamit natin na account ngayon. At yung main account natin na Red Parunquin na may seven hundred thousand plus followers, hindi muna natin ginagamit yun. Ito po ang ginagamit natin, okay? At meron din po tayong Aris Gatchalian na account, okay? At meron po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin. Kaingay, kaingay naman nun. Dapat sa ganun, hinuhuli na yung mga ganung mga motor, di ba? Mga kala mo kung sino. <laughs> Okay. Meron po tayong YouTube, Red Parunquin na may seventeen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. TikTok natin, Red Parunquin na merong four hundred forty-eight thousand followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months. Pagka sumali ka sa private consultation natin, i-code ko ang birth month at birth year mo.
Malay mo naman dito ka swerte, dito ka manalo tulad ng mga panalo natin. Araw-araw po may nananalo sa lucky numbers natin. Nakapost yan sa Facebook. Pwede niyo po silang i-chat. Mga winners po talaga sila. At syempre po mga kalaki, sa mga habol po para makasali sa private consultation, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin ng mga fake account. At bibigyan ko po ng discount ang mga sasali ngayon para member ka sa akin ng three months ng September, October at November. Okay, ituloy na po natin mga kalaki ating mga lucky numbers. Ito po, si Sir Red po. Ito na po mga kalaki ang six forty-two Pilipinas. Kunin mo na. Number twenty-nine, number thirty-six, number thirty-one, number twenty, number fifteen, at number seven. At ito na po six forty-five, number thirty-seven, number thirty-nine, number forty-two, number twenty-three, number twenty-eight, at number six. At ito na po six forty-nine, kunin mo na. Number fifteen, number thirty, number twenty-four, number six, number twelve, at number thirty-one. At ito naman po ang six fifty-five mga kalaki, kunin mo na. Number twenty-eight, number forty-two, number forty-four, number thirty-six, number twenty-nine, at number seventeen. At ito naman po ang six fifty-eight mga kalaki, kunin mo na. Number thirty-three, number twenty-one, number eighteen, number forty-five, number forty-nine, number fifty-two. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan na po ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo kay, ayan, sa, oy, Malyari family po sa may, ano to, Bacnotan, La Union. Hello po sa mga taga Bacnotan, La Union po dyan. Sa mga Malyari family, shout out po sa inyo. May Malyari din po sa amin dito sa Nueva Ecija. Shout out po sa inyo dyan. Humihingi po sila ng mga two-digit lucky numbers at six forty-two. Ibibigay ko yan agad-agad sa inyo. At syempre po mga kalaki, sa mga, ayan po sa mga fish vendor naman po dyan sa may Dagupan City. Hello, uy, namiss ko ang Dagupan. Hello po sa public market po nila sa Maling, Mali, ano to, Malimgas. Dito ako nabubulol eh. Tama ba? May Malimgas ba dyan? Malimgas Market po dyan sa Dagupan City. Ayan, kila Ate Joy. Shout out po sa lahat ng mga tindera dyan, ng fish vendor, ng meat vendor, vegetable vendor. Shout out po sa inyo. Humihingi po sila ng two-digit lucky numbers at six forty-nine. Ibibigay ko po yan. Okay? Sa mga gusto po magpa-shout out, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin. Dapat naka-follow ha. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!